Guys. <laughs> Sino ba nakapanood nito guys? Sa, sa mga hindi pa nakapanood, ito, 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 ito. <laughs> Tara, wait, puchat na yan. <laughs> Sakit ng tiyan ko, kanina pa ako, sige, kanina pa ako, tat, ano? <laughs> Aray ko, aray ko, release me. Chat. <laughs> Lupit mo, Chong. Napakalupit ng, ano nito ni. <laughs> Sumakit lang tiyan ko kakatawa dito. <laughs> Ito, ito, ito. Play natin, play. Ayan, ayan, panoorin natin. <laughs>
Ah, wala naman ka.
Release me.
Standby sa baging.
Oh.
Jump, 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 jump. No, no. Release me! Release me! Release me!
Please release me. Release me. Release me yung nagdala dun eh. <laughs> Release me yung nagdala. <laughs> Aray ko. Ay, shit. <laughs> Wait, may nakita ko dito. Wow, hinog na ata to, par. Wait lang. <laughs> Wait lang. Pitas, pitas na lang tayo dun. Ayan, sumakit yan ko sa video na tayo. <laughs> Ay, shit. <laughs> Wait lang. Pahinga-hinga muna tayo. Pansin ko hinog na ata to. Ito. Ayan o. <laughs> Release me ka sa akin mamaya. <laughs> Release me. Ito na guys, release me na to guys. Pipitasin natin. Tingnan natin kung, kung hinog na ito. Pero feeling ko hinog na to eh. Ayan o. Pitasin natin. Tingnan natin kung hinog na to. Wait lang. <laughs> Release me ka ngayon sa akin, par. Ang hirap ata nito ah. Paano kaya ito pitasin? Uy, sabi ko na nga ba, hinog na. Gago par, hinog na to par. Oh. <laughs> Release me. Wait lang. Feeling ko hinog na kasi ang lambot niya na ano eh. Tinusok ko lang siya na nahulog agad. Ayan, tingnan mo. Ang kapal ng balat. <laughs> Ang kapal ng balat. Wait lang. Aha. Grabe ang bango. Feeling ko talaga hinog na to par. Yan, ito kasi yung palatandaan na kapag ka malalim na yung kanyang puwet, yung butas ng puwet niya, <laughs> hinog na. Butas ng puwet. <laughs> Pero kaya puwet mo butas. Butas ng puwet mo malalim na, hinog na yan. Tara guys. Wait lang. Ah, ay kao, hinog na nga par. Hinog na nga. Ayan o, tingnan mo. Kulay pink. Kulay pink siya.
Ano bang tawag, anong bang tawag yun, anong tawag niyo sa ganito guys? Sa mga, ano, sa mga nanonood dyan. Wait lang, anong tawag, anong tawag niyo dito sa ganito? Su-, suha, narangha. Narangha kasi sa amin, narangha. Yan, narangha. Ewan ko lang sa inyo kung anong tawag. Mahina pa nga yan guys eh. Yan, konti lang yan ang bunga niyan eh. Nakaraan, nakaraan yan. Ah, sobrang dami yan ngayon. Ikaw lang, ba't ang hina, konti lang ng bunga? <laughs> Pa rin talaga ako makamove on sa release me na yun. <laughs> Pag, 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 na, ano, pag naisip ko ang release me na yan, patya, tatawa pa rin ako dun eh. Ang kapal ng balat. Ay, gagit par. Hinog na nga. Tingnan mo ito. Hinog na. Kita ba? Ayun o. Kulay pink yan. Kulay pink. Release me. Sabi ko na kagad sa inyo, pero re-, release me ito eh. Ayan na. Kapal lang nga. Ang problema lang kasi dito. Makapal yung balat. Tsaka hindi ko alam kung tama yung pagbalat ko dito. Basta ako nagaganon-ganon lang. <laughs> Release me. Uy, kita. Sorry, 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 sorry. <laughs> Ambot sa imo, guys. Ambot sa imong lubot. Hmm. Ang kapal ng balat. Pero okay. Oh. Ah, ang bangon. Sarap. Oh, shit. Hinog na siya, guys. Hinog na. Ako pa lang yung ano, sa bunga nito, ako yung pinakaunang nakapitas. <laughs> Sinubukan ko hinog na, no? Hindi, sa ano ngayon, ah, ngayong season pa lang. Sa season na bunga nito, ako yung pinakaunang nagpitas. Hindi pa to, hindi pa to napipitasan eh. Hindi pa nila alam kung hinog pa to. So tayo naka, ano, tayo yung unang makasaksi kung hinog na to or hindi pa. Kaya ayan, oh. Pero feeling ko hinog na talaga eh. Hinog na nga talaga kamo. Pambihirang kulit din naman ng vlogger na to eh. <laughs> Ayan, tingnan mo, kulay pink. Masarap to guys. Matamis. Hindi siya maano. Ano? Tagal naman magbalat. Nay ko. My God. Ayun, ang sarap. Oh, amoy pa lang. Bango mo na par. Ang sarap mo. Amoy pa lang, nako, napakasarap na. Paano ba to, Gar? Bi- biyakin ba to? Paano ba to? Ayan, makapal pa yung balat. Ah! Ha! Sabi ko sa inyo, hinog na eh. What? Oh shit. Hulog pa. Hinog na siya, par. Hinog na siya. Tingnan mo. Ayan, oh. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Tigas pa.
Ayan o. Ay, hindi pa. Kulang pa siya ng mga one week. Siguro mga isang linggo pa to. Manibalang. Manibal. Pero hinog na oh. Ayan oh. Hmm. Mm. Hinog na. Hmm. Ayan oh, kulay pink na oh. Mamink-mink na. Mm-mm. Ayan oh. Ano mo? Nahulog. Hinog na siya. Hinog na. Pwede nyo na ano, pwede na, pwede na kayong pinas to. Tabes, hinog na pala to eh. Ah, hinog na pala to eh. Ayan oh. Hmm. Hmm, guys. Okay. Thank you guys, thank you guys. Kung umabot ka sa video na to guys, ano, pakishare naman ng video na to tapos comment down below na pahingi naman ako. Yun, pahingi naman ako, comment kayo, pahingi naman kayo. Bye-bye guys! Maraming maraming salamat sa panonood. I love you all. Mag-ingat kayong lahat ah. Mwah! Bye!